Nakapagpasya na nga ang buong sambayanan na talagang totoo ang pangsuporta nila na gagawin kay Maine Mendoza at Alden Richards kahit ano pang mangyari. Ito ay ang mga tunay na AlDub Nation na sa simula pa lamang ay talagang nakasuporta na kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa paggawa nila ng proyekto dahil excited na rin silang makita sa on-screen ang tambalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang ang namimiss na nila ito. Hindi man nila ito maamin sa publiko ay nararamdaman ito ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay talagang si Alden Richards ang gustong gumawa ng mga movie at teleserye patungkol sa iba't ibang bahagi ng mga karakter na gusto niyang gawin. At para sa buong AlDub Nation ay alam ang istorya na ito na ang gustong-gustong pagbidahan ni Alden Richards at talagang gustong-gusto niyang gampanan ay isang psycho sa isang movie. Dahil kung isang AlDub Nation ka ay alam mo ito na gustong-gusto ni Alden Richards na may stretch ang kanyang acting skills. Ang pagganap bilang isang psycho at multiple personalities, dito mo makikita ang acting range ni Alden Richards. Dahil nga multiple itong karakter na ito ay mapapakita niya sa isang movie lamang ang higit sa lima na karakter. Diyan mo talaga malalaman kung gaano kaseryoso si Alden Richards pagdating sa mga aktingan. At huwag din nating maliitin ang acting ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, sa kalyeserye pa lamang ay nagpapakita na ng talento si Maine Mendoza. Marami nga ang nagulat dito na AlDub Nation na ganun pala kagaling si Maine Mendoza kahit walang background ng pag-arte. Diyan mo talaga malalaman na talagang sobrang talented ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa aktingan. Kaya talagang kahit magtambal sila ni Alden Richards ay wala silang reklamo sa isa't isa dahil gustong gusto ito ng sambayanan, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation. Sila pa kayang dalawa na talagang sa simula pa lamang ay nariyan na para sa isa't isa at kahit kailanman ay hindi na ito magbabago dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay totoo.
Talagang huli na nga ang pag-amin na ginawa ni Alden Richards na wala naman talaga mamagitan sa ibang babae dahil alam naman natin na si Alden Richards ay iisa lamang ang mahal at ito ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza. Matagal na ito. Kaya hanggang ngayon ay litong-lito na ang mga bashers kung ano ang gagawin nilang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi pa rin sila nagtatagumpay sa simula't simula pa lang. Yan naman kasi ang gusto nilang mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang matabunan ang karir at mapalitan na sa kanilang mga trono. Hindi ito mangyayari dahil hanggang ngayon ay si Alden Richards at Maine Mendoza pa rin ang itinatanghal na pinakasikat na ngayon na celebrity. Hindi na ito maikakaila dahil sa blockbuster nilang mga movie, mga endorsement, mga show at mga main event na ginaganapan nila sa iba't ibang mga larangan. Katulad na lang ng mga pag-e-endorse, mga events, at mga paanyaya na tinatalaga sa kanila. Diyan mo lang malalaman, yan kasi ang sukatan ng pagkasikat ng isang tao. Very demanding nga, ika nga. Ngayon kung ikukumpara sila sa mga artista, ngayon pa lang nagsisimula, kitang-kita dito na wala silang kakayahan para gawin ang mga ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na subok na sa simula pa lamang ay napakarami na nga nilang nagawa at naitulong sa kanilang mga kababayan at lalong-lalo na sa industriya ng pag-arte at pagtulong. Yan naman kasi ang talagang pundasyon ng pagsikat ni Maine Mendoza at Alden Richards. Meron dito na mga artista na sobrang sikat, sobrang yaman at respetado. Pagdating naman sa pagtulong ng bukal sa loob ay wala naman ito. Kaya dito mo masusukat kung gaano talaga ang katatagan ng pundasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon naman ay hindi naman ito basta-basta magagaya dahil ang pundasyong ito ay nangyari nung hindi pa sila sikat. Ngayon magtaka kayo kung merong artista dito na sikat ngayon at maraming pera, respetado, ngunit ngayon lamang nag-uumpisa na tumulong. Marami tayong kilala na ganyan. Ito ay ang mga wag nating susuportahan dahil ito ay hindi bukal sa loob ang pagtulong na ginagawa nila dahil ngayon lang nila ito naisipan kung gayon napakarami na nilang pera. Ang talagang dapat pagsumikapan itaas ay si Maine Mendoza at Alden Richards dahil simula pa lang na sila ay naghihirap sa kanilang trabaho at hindi sikat. Ngunit dito nagsimula ang kanilang pagtulong sa kapwa na mahirap nang gawin.
Napakaganda nga ng gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza na proyekto. Ito ay may kinalaman sa movie na gagawin nila. Ngunit ang tanong dito ay kailan ito sisimulan. Marami na rin kasing schedule na ginawa si Alden Richards ng nakaraang taon. Kaya mahirap siyang mag-schedule ngayon dahil ito ay ang oras niya ng pagpapahinga. Ngunit ang maganda dito ay talagang sinisikap ni Alden Richards ang paggawa niya ng movie kasama si Maine Mendoza. Ito ay napakalaking proyekto kung sakali mang itong matutuloy dahil na rin sa estado ngayon ng kanilang karir. At lalong-lalo na ngayon si Maine Mendoza ay talagang sa Eat Bulaga lamang nag-i-stay at si Alden Richards naman ay hawak pa rin ng G M A. Ngunit maganda na rin ito na nauna na ang myriad ni Alden Richards magpahayag na gusto niyang makasama si Maine Mendoza kung hindi nga lang naman natuloy ang movie nila. Kanyang leading lady ay malamang ang movie nila ngayon ni Maine Mendoza ang tumabo ngayon sa takilya. At aabutin ito ng ten billion. Talagang mahirap nang burahin sa industriya ng pelikula. Yan talaga ang inaasahan at hinahangad ng buong AlDub Nation at ng buong sumuporta sa buong AlDub Nation noon at hanggang ngayon. Kaya dapat ay isigaw ng buong AlDub Nation ang pagnanasa na magkatrabaho si Alden Richards at Maine Mendoza sa isang pelikula dahil mahihirapan na silang magsama sa isang T V show dahil sa kanilang mga network. Ngunit ang maganda dito ay ang myriad na talaga namang kailangan pagsamahin si Maine Mendoza at Alden Richards nang walang makakapigil.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!